Kaya gandahan mo, pre.
Parang palo ni ano, Raymond Suarez.
OMPS TV. <laughs> Wala rin ako masabi dito.
Nandito tayo. Hello guys, magandang hapon. We are here in Manila Polo Club. I'm back. Nandito naman tayo sa Manila Polo Club, guys. Bisitahin natin yung mga kasama ko dati sa trabaho. Yan, nandito tayo sa maglalakad tayo. Malapit na tayo sa tennis court. Doon banda. Doon tayo pupunta. Ito yung parking area. Nakikita yung parking area, guys. Yan. Ito yung ano, baseball. Malawak yan. Baseball. Na guys, nandito na tayo sa lower hard court. Kasama ko yung dating kasama ito, yung kaibigan ko.
Haha, magandang hapon.
Ortiga.
Yan.
Kalimutan ko pangalan.
Orly.
Ayun, Orly Ortiga. Yan, mabait ito.
Yan.
Ito mga kasama ko dati.
Come on.
Kami mga veterano dito.
<laughs>
Ito pa yan. Dito tayo sa hard court. Nung araw, bata kami dito. Guys, yung pumapalo si Das. Francis Das, di ba? Tama?
Oo, si Kulot.
Si Kulot. Ito yung hard court.
Eh,
Yan. Saan si Chris?
Chris Cabangon?
Oh.
Wala pa, ma. Hindi ko alam kung saan.
Ano yung pro na ba? Ano ba talaga yan? Oo.
Hindi ah, trainer lang yun.
Ah, kala ko Pro eh.
Pro. Pag sa labas, pwede siya maging
Parang palo ni ano, Raymond Suarez ah.
Po si Umpoy. Bola, bola. Putik. Yan ba? Putik na. Tang nakagad na. Ano ba? Warm up pa lang eh. Ulit, ulit, ulit. Si Das, di kita.
Kaya na.
Oh, Coach GR ba yan? Coach J! <laughs> Ayan.
Maraming kalaro yan, nasalang ka dyan.
Ayan, si Coach GR, veterano na rin yan dito eh. Guys, nandito tayo sa upper court. Nakita kami ni Coach Noel. Yan.
Nice to meet you.
Yan, si Coach Noel. Wala ko dito masabi, sobrang bait ito. Yung asawa niya, kasama ko dati sa trabaho sa captain.
Yun.
Dating class A, ay class, nagsimula ka sa class A, no?
Sa ball boy tayo.
Ball boy. Tapos naging class C, class B, class A, tapos naging super A pa.
Yes, alam na alam mo lahat.
Siyempre, natural. Oh, di ba?
Alam na alam mo lahat.
Ito yung coach na to, wala akong masabi, sobrang bait. Yan, si Coach Noel. Maraming estudyante ito at saka magaling magturo. Coach Noel Mendoza.
Saka ito, idol ko to. Idol ko to, si Kuya OMPS TV.
Nandito
<laughs> Wala rin ako masabi dito.
Nandito tayo sa Upper Bicutan. Ito yung mga kasama natin, si Randy Bitogo, ay mas pa.
Pakita mo yung tennis court, tennis court natin.
Papakita ko sa inyo yung tennis court, guys. Yung tennis court mula 1 hanggang 5 yun ba, no?
Oo.
1 to 5.
1 to 5 yan.
Dahil holiday ngayon, Chinese New Year, puno yung court. Sobrang dami. Ang dami naglalaro. Nakikita nyo si Pablo, ayan. Tapos pati doon sa middle court, marami din naglalaro sa middle court. Dito lang yan sa Manila Polo Club.
Sa una kong, sabi mo sa una kong trabaho.
Sa una kong pinapasok kong trabaho.
Yun.
Alright.
Alright mga guys, thank you mga guys.
Para palo ni ano, Raymond Suarez ah. Raymond Suarez ah.